Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa isang viral video na ngayon ay may mahigit four hundred K plays sa TikTok, kinagiliwan ng netizens ang nakakatawang reaksyon ni Yael Yuzon sa isang fan. Sa naturang video, makikita ang Spongecola vocalist na si Yael na nasa gitna ng isang crowd habang nagpe-perform ng live. Hinikayat niya ang audience na sumabay sa kanya sa chorus ng kanilang kanta na "Di Na Mababawi." Hindi inaasahan ni Yael na may isang tao sa audience na literal na sisigaw ng lyrics ng kanta. Halatang nagulat si Yael nang marinig ang malakas na pagsigaw ng fan, kaya't hindi niya napigilang magbigay ng nakakatawang reaksyon bago ituloy ang pagkanta ng natitirang bahagi ng kanta.
Everyone sing!
Sa akin.